Hello guys, this is R J and welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan natin kung paano nga ba ako naging isang mental health nurse dito sa Dubai. And sasagutin natin yung isang tanong sa atin ng kabayan natin kung paano nga ba makahanap ng trabaho dito sa Dubai. So kung ready ka na, simulan na natin. So ayun, um, for today's video, pag-uusapan natin kung paano nga ba ako naging isang mental health nurse or psychiatric nurse dito sa Dubai. And sasagutin natin yung tanong sa atin ng isang kabayan natin na kung paano nga ba makahanap ng trabaho dito sa U A E, no? So twenty thirteen, nung time na, uh, nag-apply ako sa Pilipinas ng, sa isang psych facility. So ano siya, uh, isa siya sa pinakamalaking psych hospital sa Pilipinas, yung National Center for Mental Health. So ngayon pala ay October one, no? <laughs> So medyo lumalamig na rin dito sa Dubai. So actually wala pa akong experience noon that time nung nag-apply ako. So tinanggap ako as trainee. So kung familiar kayo sa R N Hills that time, uh, yun yung napasukan ko noon sa Pilipinas as a trainee. Pero siguro yung mga bagong nurses ngayon dyan sa Pilipinas, hindi nyo na ma-experience yung pagiging R N Hills na katulad na na-experience namin. Kasi before, sobrang exploited talaga yung nangyari sa mga nurses sa Pilipinas. Kasi kung hindi kami yung mismong nagbabayad para dun sa training, eh, yun nga, mababa yung ano namin, mababa yung tawag dito, nagiging sweldo namin. At yun yung naranasan ko sa Pilipinas. Sobrang baba ng sweldo. Alam nyo yung first na sahod, first, uh, sweldo ko noon as R N Hills, nasa eight thousand pesos yun that time. So, okay na din. Parang at least for experience, makapag, ba, makabalik ako sa hospital, di ba? Pero mababa pa rin kung i-compare mo sa ibang, uh, hospitals. Tapos yun, after nung twenty thirteen na yun, Medyo nabakante ako nung time na yon dahil akala ko wala na akong chance ulit na makuha dun sa hospital. So medyo natenga ako ng ilang buwan. Tapos nag-apply ako sa TESDA. Pag-apply ko nung time na yun sa TESDA, nakapasok ako as three D artist. Ano lang din siya, para lang din siyang training ng pagiging three D artist. So wala din namang sahod, pero gusto ko kasi yung ganong klase ng ano eh, more on arts. Kaya akala ko nung time na yun, di na talaga ako mag makakabalik sa uh, pagiging nurse ko. So ayun, fast forward, after nung training ko sa TESDA, so na-hire ako dun sa National Center for Mental Health bilang isang mental health nurse. So na-regular ako dun and nakapagtrabaho ako for more than eight years. Ayan. So doon na ako kinasal, doon na kami nagkaroon ng uh, family. Tapos yung wife ko, doon din siya nagtatrabaho din kasi nung time na yun. So ayun, medyo um, mahirap sa simula yung mga naging proseso. Tapos nung time na nakapasok na ako sa N C M H, ayun naman nagkaroon ng pandemic, di ba? So kaya medyo financially naging unstable tayo, and yun nga, kinailangan natin na mga ibang bansa. Kaya napunta ako dito sa U A E. So ayun, pagdating ko naman dito sa U A E, um, hindi, ah, before ako dumating dito sa U A E, so prinocess ko muna yung aking, um, exam, D H A exam. So yung licensure exam na kinuha ko, since Dubai nga yung pag-a-applyan ko, so kumuha ako ng D H A exam. Nung time na yun, parang halos nasa thirteen K yata yung nagastos ko sa buong process na yun. Tapos yung mga pag-process pa ng ibang papers, and then yung pag-take ng mismong exam, uh, thirteen or eleven thousand yun. So ayun guys, sorry dahil kanina pumasok pa tayo ng trabaho. Nagmadali na ako actually, kaya naputol yung vlog natin. So ayun, meron tanong sa atin yung isa sa mga kabayan natin na papunta dito sa Dubai. So hopefully itong vlog natin ay may upload ko siya before pa dumating si kabayan, no? Pero yung tanong niya sa atin, since, um, medtech siya sa Pilipinas with, uh, experience, so ang mai-advise ko sa kanya, no, ang pinakamaganda kasi na ma-applyan niya dito sa Dubai, lalo na kung may experience ka, syempre hospital. The bigger the hospital, the better. Kasi yung syempre yung coverage niyan, lalo na sa insurance, yung mga Uh, pwedeng maging sahod mo. Syempre, nakadepende yan kung talagang established na yung mapapasukan mo na company or hospital. So ayun. Pero ang problem lang kasi ni Kabayan, wala pa siyang, uh, wala pa siyang license. Kasi dito, kapag ka nakakuha ka na ng license, for example, nag-take ka ng M O H, D H A, or kaya ng H A D, ibig sabihin, nakapasa ka na sa exam, no? Pero yung license mo na yun, kailangan mo maghanap ng company para ma-activate yun. So, meron rin kasing trade license yung mga company dito. And para ma-activate yung uh, eligibility natin sa uh, like sa D H A license, ayun, kailangan mo maghanap ng company para ma-activate yung ating license bilang uh, nurse or bilang allied healthcare worker. So yun yung ma-advise ko kay kabayan, no? Maghanap ka ng, pagdating mo dito, uh, gawa ka ng LinkedIn profile mo. So LinkedIn account, gawa ka ng iyong account, and then dun mo uh, ilagay lahat ng mga credentials mo. Para siyang resume, ilalagay mo dun yung personal details mo, tapos yung uh, mga work experience mo. Kasi actually, itong magagandang companies na napuntahan ko, doon ko lang din sa LinkedIn na, nahanap. And then usually mga companies sila na mismo ang tatawag sa inyo kapag uh, maganda yung credentials mo, no? Uh, doon pa lang sa profile picture mo, uh, gawin mo siya syempre parang business type na maganda yung profile pic na ilalagay mo. And then katulad nga ng sabi ko, mas maganda yung experience mo, lalo na kung may magkakaroon ka na ng experience dito sa Dubai, mas marami yung tatawag sa'yo na mga companies dito sa U A E. So after nun, um, balik tayo dun sa kwento ko, no? So after ko mag-take ng exam, so nagkaroon na ako ng license, no? Um, naghanap ako ng um, actually hospital dahil yun nga, katulad nga sabi ko, mas malaking hospital, mas malaking company, mas malaki yung chance na makakapaghanap ka ng work dito sa U A E. Pero yun, dahil wala akong experience pa at that time sa mga hospitals dito, so yung napasukan ko ay isang dental clinic. Ako, okay naman siya kasi um, may, ang may-ari nun ay Pinoy. Pero yun nga lang, pagdating sa, syempre sa salary, yun, um, dun medyo nagkakatalo. Pero so far that time, no, yung naging sahod ko, kung i-compare siya sa ibang mga nakilala ko din dito, medyo mal- malaki-laki na din naman siya kung i-compare sa iba na nakaka-receive ng salary when it comes to uh, dental assistant. Ayun, after nun, naghanap lang din ako ng um, pwedeng ma pwede kong paglipatan na company. And yun nga, nakakita ako na isa kong uh, dating katrabaho, no, sa National Center for Mental Health. So in-advise niya ako na ilipat ko yung aking license. In-advise niya ng that time, since yung hospital kasi is located sa, I think, boundary ng Sharjah, and yung mismong hospital kasi ay parang connected sa ibang Emirates. So naging M O H siya. So yung unang yung unang license ko, 'di ba, D H A siya as dental nurse. Tapos kinonvert yon to M O H para makapasok ako as mental health nurse dun sa hospital na in-applyan ko. So nung na-activate na siya, ayun na, nagtuloy-tuloy na, no. Uh, starting January, nakapag-work na ako. Uh, January twenty twenty-three, nakapag-work na ako as a mental health nurse uh, with M O H license. Ayan. And then dun ko na nakuha yung mga experience ko. Siyempre, um, ano siya eh, parang government hospital siya. Kaya ibang-iba talaga yung experience kapag ka nandito ka na sa U A E. And yun naman din yung naging advantage sa akin ngayon sa current uh, work ko, dahil naging maganda talaga yung experience ko dun sa previous company ko. So tumagal ako dun ng nasa one, one year and five months, I think. Dito sa U A E kasi, kapag the more na, na maganda yung experience mo, mas tumataas din yung chance na mas malaki yung salary na pwede mong uh, hingin sa kanila. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, kahit na nasa ten years ka na, fifteen years ka na, kung minsan, uh, di, di ba may salary grade kasi tayo, kung anong level mo, kung hindi ka naman nasa supervisory level, pero fifteen years na yung experience mo, hindi pa rin magbabago yung is, uh, mismong magiging sahod mo. So, ayun lang, no? After nun, katulad nga ng sabi ko, after a year, uh, after more than a year na nag-work ako dun sa government hospital, uh, as a psych nurse or mental health nurse, ayun, nagkaroon ako ng magandang experience. And yung mismong unit kasi na napuntahan ko that time, parang ano siya, uh, na-convert siya into addiction psychiatry. And yun yung naging advantage ko sa company na napuntahan ko ngayon. So itong company ko, ika-third company ko na siya dito sa U A E. Actually mag, uh, magti three years pa lang ako dito sa U A E, pero 'di ba, nakatatlong companies na ako. And yun naman din yung kalakaran kasi dito sa U A E, lalo na sa mga expat. Kapag ka nakakuha ka na ng experience, kung okay naman na din yung experience mo, parang pagdating kasi sa pag-a-apply dito, para mo lang din kasi, 'di ba, binibenta yung sarili mo, uh, with your experience na Yun, parang binibenta mo siya sa company. And then, yun yung naging advantage namin kasi nga, yung mga patients na hinandle namin that time, uh, maliban dun sa kanilang mental health problem, uh, meron siyang psychosis, meron, meron siya related siya to addiction. So, naging advantage yun para sa akin and para na din dun sa wife ko. Kaya, after nun, itong uh, January, pagbalik namin, so mga April this year, nag-ano na kami, nag uh, resign na kami dun sa company. So after namin mag-render, yun, tuloy-tuloy na yun. At least nakapagpahinga kami and then dire-diretso na after nun, nakapag ano na kami, nag-start na kami dun sa company na pinapasukan ko ngayon. Hindi ko lang siya mabanggit sa inyo dahil actually bawal siya di bawal siya na parang i-divulge, no? Bawal siyang um, ilabas, lalo na sa social media kasi syempre yung mga ano namin, mga clients namin ay mga bigatin. Kaya ayun, uh, ginawa ko lang din itong content na to para at least magkaroon kayo ng idea para dun sa mga nurses natin, no, na nag-a-apply. For example, nangangarap kayo na pumunta dito sa U A E and then hindi kayo aware, for example, nurses kayo dyan sa Philippines or newly graduate kayo and then hindi kayo aware kung hindi kayo aware kung ano yung pwede nyo applyan dito sa U A E. So ayun, sinishare ko lang ito para at least maging maging additional information para sa inyo. Pero yun, pagdating nyo dito, actually ano naman din siya. Uh, madami naman pwedeng pag-applyan na. Yun, sa totoo lang, marami nang pwedeng applyan kahit hindi related sa kung ano man uh, work natin dyan sa Pilipinas. Pero katulad nga lang lagi kong sinasabi, no, yung cost of living kasi dito sa Dubai, isa siya sa cities around the world, no, na mataas talaga yung cost of living. So I suggest, syempre, kumuha na kayo or maghanap na kayo ng parang magiging experience nyo kung saan kayo mag-work na may maganda talagang offer when it comes to salary. Dahil y- ganun lang din naman yun eh. Um, magpapagod kayo araw-araw, gigising kayo na maaga. Tapos, syempre, yung culture shock, lahat yun may experience nyo, homesick, may experience nyo yung lahat. So parang i-ano nyo na lang, uh, gawin nyo na lang siyang ano, at least hindi masayang yung pagod nyo araw-araw para at least worth it yung pinagpapaguran nyo. Dadating yung salary nyo, maganda yung salary nyo plus yung benefits na dadating sa inyo. Kaya yun yung palagi ko ina-advise sa mga nurses, mga newly grad nurse, or sa mga uh, nagbabalak na pumunta dito sa ibang bansa, lalo na dito sa U A E or particularly dito sa Dubai, no? Kasi hindi madali yung buhay dito. Um, ang dami kasing ano eh, ang daming mga Mga nagsishare din ng mga buhay nila, no? And hindi naman pare-pareho na talagang siniswerte. Meron din talagang mga nagtsatsaga naman na naghahanap ng mga trabaho pero hindi nga lang din siniswerte kasi yun nga, uh, it's either kulang sila sa experience or in, um, yun nga, mababa yung offer na binibigay sa kanila ng mga companies. Kaya para sa akin, huwag nyo i-tolerate na ganun, na parang yung magiging starting nyo dito ay parang okay na na salary, parang pantawid lang, pantawid gutom lang, no? Uh, hanap kayo ng company na uh, magbibigay sa inyo ng work, lalo na sa mga pinagpapagura natin. Kasi kung may experience ka naman sa Pilipinas, tapos pagdating mo dito, although wala ka experience kasi minsan hinahanap nila experience sa U A E, pero kung alam mo yung worth mo, pwede mo kasi yun i-negotiate, i-negotiate mo sa kanila na um, ganito, pwede tayo mag-meet halfway para at least tumaas yung salary na ine-expect mo dun sa mga ibibigay nila. So yun, matuto tayo na ipaglaban kung ano yung mga bagay na alam natin na tama para sa atin. Lalo na syempre magpapadala tayo sa Pilipinas, yung transportation dito, yung bahay pa dito, yung accommodation, minsan hindi naman na din siya uh, part nung uh, binabayaran. So might as well maghanap tayo ng trabaho na it's either libre kaya ng bahay or libre ka ng transportation, or ayun nga, kung kasama sa package, malaki na yung magiging basic salary mo para pagdating ng panahon hindi ka mahihirapan. Lalo na syempre kung in case of emergency, maghahanap ng uh, kakailanganin mo ng mas malaking pera, hindi na mahihirapan yung family mo dyan sa Pilipinas. So ayun lang, sana may naitulong itong vlog ko today and kay Kabayan, no. Sana bago ko <laughs> bago siya makaalis and makapunta dito sa U A E, eh sana nai-upload ko na din ito dahil medyo madalang tayo mag-upload ng mga videos ngayon kasi nga ang problem, medyo naging busy na din ka, naging busy na din tayo sa trabaho and hindi katulad dati na uh, mas ma- marami kaming time. So ngayon, hindi naman sobrang pagod. Actually, katulad ngayon, uh, two P M pa lang, uh, three P M pa lang, pero nakauwi na ako. So yung trabaho namin from ten A M to two P M, then travel time one hour, uh, galing sa trabaho papunta dito sa bahay. So hindi naman siya actually sobrang pagod pa dahil hindi pa naman kami fully operational, no, yung hospital. Pero hindi na katulad dati na nasa honeymoon stage pa yun.
So ngayon medyo ano na din naman, medyo may mga ginagawa na din kami sa uh, hospital or sa company namin na hindi ko na-experience before, no? So yun yung mga i-share ko naman sa susunod na vlogs natin kasi before, yung syempre yung nurse uh, hospital experience natin, syempre yung hospital experience natin before, ibang-iba talaga siya, no? Lalo na clinical tayo, bedside tayo. Pero itong third company ko, ibang-iba siya. Ibang-iba <laughs> yung ginawa namin. Ang dami kong natutunan doon pa lang sa day one na uh, nag-start kami sa trabaho. Kaya i-share ko siya sa susunod na vlog natin. And I hope may matutunan talaga kayo dito sa mga sinabi ko, ano, raw vlog lang siya. Uh, as, as much as possible, gusto ko parang ganito na lang din yung maging vlogs natin para hindi na ako mahirapan mag-edit. After nito siguro unting cut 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 na lang, tapos yun, i-upload ko na din siya dito sa channel natin. So ayun, uh, sa mga kabayan natin na nangangarap na pumunta dito sa U A E or dito sa Dubai, tiyaga-tiyaga lang kayo and I hope maging successful din yung paghahanap nyo ng trabaho pag nakarating na kayo dito sa U A E. So ayun lang mga kabayan, no. Once again, this is R J. Maraming salamat po. Peace.